Hello, magandang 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 araw po sa inyong lahat. Magandang gabi, magandang hapon, magandang tanghali, at magandang maganda tayong lahat. Ayan. Narito naman po ang inyong lingkod, si TRAVELITZ, at muli pong nag-aantid sa inyo ng mga latest na balita. Ayan. Kung natatandaan nyo sa aking nakaraang video sa part 1, ayan tungkol sa ano ang advantage at disadvantages ng online selling. Ngayon ay i-explain ko naman sa inyo dahil sa nangyari ngayon sa EAT, sa Channel 5, dito sa part ng babala, makikita natin dito ang katanungan tungkol doon sa ano ang tanong ay sino sa kanila ang nag-agaw buhay matapos ma-hold up. Ngayon, naging tama naman ang sagot ng kanilang mga naging contestant. Ang sagot nila ay letter A, si Agnes. Siguro naman yung iba sa inyo ay napanood kung ano ang naging kalagayan na talaga nag-agaw buhay dahil sinaksak siya nang hindi niya alam na ganun pala katindi yung kanyang inabot na pag-aagaw buhay. Nag-agaw buhay siya dahil sa ginawa sa kanya ng dalawang hold-upper at wala nang pinipiling oras dahil ito ay nasa katanghaliang tapat. Apat silang magkakasama at pagkatapos ay siya ang napagbuntunan na saksak na tinarakan siya ng kutsilyo sa leeg hanggang sa siya ay tinapon sa ilog, sinundan, sinaktan, at nagpasalamat na lang din siya dahil hindi siya natuluyan at siya ay nagkunwari at nagpatay-patayan na lang para na lang makaligtas siya. Kaya mag-ingat tayo mga kapatid sa paligid natin kahit na marami tayo, minsan pinagmamasdan lang tayo, nagtsumechempo sila. Kaya nakakalungkot. Bagamat tumama yung sagot ni yung dalawang contestant ay nag-legit, yung kanilang sagot ay nakakalungkot yung istorya. Kaya nanumbalik kanina yung nangyari sa kanya. At yung isa naman kung natatandaan ninyo na si yung taga Santa Rosa, so online selling, nandun siya sa loob ng bahay nila. Pagkatapos in hold up, kinuha lahat yung kanyang suot na alahas. Siya ay si Ma'am Agnes na taga Santa Rosa, Laguna. Ayun, kinuwento niya uli kung ano yung nangyari. At buti na lang, hindi naman din siya nasaktan. Nung kinuha lang ang alahas niya. Pero yun nga lang, hindi nga lang maganda yung resulta dahil kahit kilala niya, kapitbahay niya yung gumawa sa kanila, eh, at large, nasa labas siya, hindi pa naikukulong. Kaya panalangin na lang natin na walang mangyari at tayo naman ay mag-ingat sa paligid natin, lalo na hindi na natin alam Kung sino yung ating mga mapagkakatiwalaan. Sa kabuuan naman, dun sa pangalawang, dun sa segment naman ng Sugod Bahay, eh mukhang astig naman yung mga contestant para dun sa palaro ni Mayor Jose Manalo. Talagang mga naka-shorts, mga astig yung mga dating. At nag-enjoy talaga sila doon sa palaro. At masayang-masaya pati yung nasugod bahay. Eh, sa kabuuan naman eh, sa ganitong laging pagsugod nila Mayor Manalo, nila Mayor Jose Manalo, eh masaya ang mga contestant. Sana ito lang naman nagbibigay sa atin ng saya kapag oras ng tanghalian, nanonood tayo sa kanila, bagamat may kanya-kanya silang istorya, ay patuloy pa rin sila sa kanilang pamumuhay. At ito namang sa Gimme 5, talagang nag-enjoy naman tayo dahil matatalino ang mga naging contestant. Di ba? Muntik-muntik na, pati nga tayo, pati nga ako nakikisagot-sagot na din. At naloloka na rin ako at ako'y talagang pumalakpak doon sa contestant. At magaling sila, talagang nag-review. Ganun kasi ang gusto nila, ano eh, nila Boss Joey at saka nila Bossing Vic na dapat nag-aaral, di ba? Pinapalakpakan yan. Ayan. O, di ba? Kaya kailangan eh, lagi tayong prepared kung sasali tayo, gusto natin maging contestant, sana lagi tayong prepared sa lahat na hindi pinagpapalit-palit natin yung esophagus, asan ba yun? Nasa leeg na. <laughs> Kaya sana, at least nai-enjoy natin, di ba? Okay. At EAT ngayon, yung naging segment nila ay nagbigay sa atin muli ng saya. At saka yung ibang mga wala nang magawa dyan, huwag na natin pansinin. Yung iba ay nagpapapansin na lang. Nga nga, sabi. Kaya masayang masaya si Lola Belen. Oh, di ba? Lola Belen, nasan ka na? Masaya siya dun sa naging segment ngayon dahil matatalino yung ating mga naging contestant sa TV5. Oh, pinapalakpakan yan. Yes, sana naging masaya tayo ngayon at magkaroon ng aral na maging mag-ingat. Wala nang pinipiling oras ang mga snatcher, mga magnanakaw, mga hold-upper. Kaya doble ingat na lang din tayo. Ano tayo sa paligid natin, yung mga nagmamaneho ng kotse, kung gat maaari, yun, wag magsi-cellphone. Kung naka-cellphone kayo, dapat nakalock yung pinto, nakasara yung bintana. Yun ang laging ipinapakita sa atin, yung mga aral na napupulot natin kapag pinapalabas na yung EAT sa TV5 na sa araw-araw kaya tayo nanonood sa kanila dahil hindi pwedeng wala tayong mapupulot na aral. Minsan-minsan nakakalungkot pagka walang babala at nauubusan sila ng oras dahil sa dami rin ng kanilang sponsor. Ewan ko ba nagsisiksikan sila doon? Doon kayo doon sa kabila, uy!
Wala, ayaw nila. <laughs> Kaya yung masasabi ko lang, eh, minsan walang babala dahil nauubusan nga ng oras. <laughs> Maraming maraming salamat dahil siyempre nalalaman natin yung tunay na buhay na nangyayari sa paligid natin. Kaya maging maingat na lang tayo at maraming salamat sa EAT, na TVJ, Tito Vic and Joey, at saka dun sa mga legit Dabarkads natin, si Sir Alan. Sana kayo ay araw-araw nagbibigay ng aral, moral lesson sa araw-araw at saka yung mga tao na nag-share ng kanilang mga experiences. Pagpalain kayo, God bless, at sana ay huwag kayong magsasawa na tangkilikin natin ang ating TVJ, EAT, Legit Dabarkads ako. Don't forget to subscribe. Shout out po pala dito sa ating mga subscriber, Armin Patricio, Vergara TV Vlog, Rebecca Mendoza, April Cordero, Malyari Mascariñas, Sight Eye, Eva Fernandez Gala Widrea, Eunice Santiago, Shirley Fernandez, Burias Island Adventure, Maria Teresa de Jesus, Melba Agustin, Ludi Inaviso, FFVIIJC, Mama Claire, Yvonne Santiago, Lucky Mom Tree, Lalaine Mijares Lopez, Estrella Macalala, Jennifer Pasio, Nestor Buena, Bebe Bekbek, Nestor Buena, Bekbek Dumelod, Gala Widria, Dexter Beltran, si Chai Chair, Lynn Tamori, Stone Fuentes, Vergara TV Vlog, Malyari, Nestor Buena, and TVJ Fanatics. Yan. Shout out sa inyong lahat. Kung meron pa akong nakalimutan, si Lito Ochoco, yan. Sana okay, magsasawa na panoorin yung aking vlog kahit na dandaanan nyo lang paminsan-minsan. Eh, nakakatulong po ito sa akin ng malaki. God bless po sa inyong lahat at maraming maraming salamat po.